Okay, time check, 1:07 PM. Pupunta tayo ngayon sa Tropical Hut. Kain muna tayo doon. Tingnan natin kung kamusta na yung Tropical ngayon. Medyo nag-viral siya eh. Check lang natin. Okay, here we go. Okay, kain tayo sa Tropical Hut. Tignan natin kamusta na sila.
Dinuguan, salad mix, free halo, all for dining.
Okay, nandito tayo ngayon sa Tropical Hut sa Monumento. Check natin. Kasi nag-viral sila ngayon eh. Dahil parang nakakalimutan na tong fast food na to. Ngayon, check natin. Food service and cleanliness. Nandun yung asawa ko, umu-order. Time check, 1:38 PM. Check natin kung gaano kabilis yung magiging serving ng food natin. Ang in-order ko, champ. Usually 20 minutes siguro to kung made to order. Okay. Daming tao. Puno sila. Ito ma.
15, 20 minutes.
Okay, gaya nga na sinabi ko, 15 to 20 minutes yung burger. And yan. Yan yung mga pagkain na ino-offer nila. Sa cleanliness, okay naman. Hindi naman ganun karumi. Huwag tayo maingay. <laughs> Baka bawal eh. Sige, antayin natin yung pagkain. Time check, 1:40 PM. Salad. So, okay na yan. Kaysa sa ice cream.
Sarap.
Sige.
Habang nag-aantay tayo ng kain namin.
Okay, dumating na nga pala yung order namin. Kararating lang. Time check, 1:50 PM. Ito yung kinain namin. Ang classic burger is 378 dalawa. 189 ang isa. Tapos 50 pesos yung spaghetti, salad 65. Ayan, total of 493 pesos yung kinain namin ngayon. Ito yung burger, laki oh. Wow. Plus spaghetti, sarap. May kasamang tinapay. French fries and pineapple juice without ice. FYI nga pala, airpod ko nagtrabaho rito sa Tropical Hut for 37 years. Edgar Balat, shoutout. Kain muna tayo. Kamusta lasa, ma? Okay.
Sarap.
Sarap. Ito pala, ketchup.
Thank you.
Ito yung ketchup nila. Yung dispenser. Ketchup. Ketchup. Okay, ito yung fries nila. Medyo malamig na. Pero okay lang. Tropical naman to eh. <laughs> May ketchup na siya. Sarap. Wala naman pinagkaiba. Parang mas crunchy lang to kumpara sa iba. Hindi siya ganun ka-salty. Possible yung ketchup nito, Heinz. Ketchup nito, inuwi dati na airpot. Pinapapak lang namin. Doon lang sa ketchup, masaya na kami. Ito nga pala yung bread ng ano, spaghetti. Toasted. Toasted yung side na to. Ito, parang tinapay lang.
Milky. Milky yung lasa niya. Diba?
Lasang tinapay. Pero may crunchy na texture. Parang ano siya, prinito. Hindi ko alam kung paano pinaprepare nila. Niluluto. May sundot sa dulo yung tinapay. May lasang pagka milk, yun nga.
Milk nga. Butter, oh.
Ito naman yung spaghetti. Pinoy style. Pinoy style. Kumpara sa mas okay to. Wooden fork na yung gamit. Kahoy. Made of wood. Yung utensils niya. Okay, ito yung burger. Binuksan ko na. Siyempre, bukod sa tinapay, ito may lettuce. Ay, ano, pechay. Pechay siya. Ito, pechay. Tapos, ano? Lettuce ba yan? No, lettuce. Parang peche eh. Tapos, ito may kamatis. Ayun, yung kamatis tumakbo. Tapos, syempre may cheese. Ito yung cheese. Tapos, kamatis. Tapos, pepino.
Okay, let's take a first bite. Unang kagat. Laki. Masasabi ko lagyan ng ketchup. Mas masarap. May mayonnaise pala to. Ano? Hindi lang visible. Ayan, yung kulay puti, mayonnaise. Laki. Lagyan ko ketchup. Yan, nilagyan ko ketchup para mas enjoy. Yung patty ng ano, mas parang oily. Pero okay din to. Kesa sa burger, promise. Ito solid talaga. Okay, sarap. At muna. Sa busog kayo dito, laki. Sulit, sulit, sarap. Oo nga pala, yung pechay niya, o yung lettuce, crunchy. Sarap. Rinig nyo? <laughs> Okay, ito. Pangalawang ano ko na. Classic burger.
Kaya ubusin?
Kung kalahati lang naman. Binigay na ng asawa ko, subo siya eh. Laki. Okay, sa'yo na yung fries. Ayoko ng fries eh. <laughs> Burger yung sa akin. Cut.
Okay, lumabas na tayo. So, overall yung food, masarap naman. Tapos yung cleanliness sa dining area, hindi ko na rin ano, kung hindi sila mag-mop, kung hindi magwalis, okay lang. Importante yung food. Then, pauwi na tayo ngayon. Di-deliver na ng aming sweet corner sa A2. And yun lang. Cut.